Ayun! Delivery pala. Kay Kimberling Kulot. Ang chiko na yun siya. Ayun, no? Hmm. Magkasya. Ayun. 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 Boodle pipe? Ba. Talatag na. Ha? Tingnan ko. Natin. Budol pa daw, Budol pa. Site ng mga kabataan ay kaya. Ba. Ganda naman. <laughs> pa video po, madam. Kahit 10 seconds. Puro chicken, kaka ano, wow. Namiss ko na nung grade 5 ako ah. Tagal na ako yung grade 5 ako. 1980 pa nung grade 5 ako. <laughs> oh my God. Alright. Kaganda naman. Ayan. Alright. Galing naman. Oh. Salamat naman dito. Ayan. Mam, Ma tsaka na po yung buto ka. <laughs> Mam, pwede pong buto po ha? sa aso. Nagdala <laughs> ka ng buto, anak ha, sa au-au natin. Sige po, thank you. Ope, okay, pride daw sila. Ah, elastic. Mura eh? Oo, oo. Uh -huh. <laughs> Sabi ko, okay, teacher, ma'am, imbot sa aso namin. <laughs> Alright. oke po. What? Alright. Okay, uwi na. Okay, bye-bye. oke po. Goodbye, paalam, parimben Ben. Mami, miss ka namin, pare ko. punuan ng shot pare